So yun po guys, dito po tayo sa area kung saan po tayo nagpapatuyo ng saging. Ayan. Ayan po yung pinapatuyo po natin guys. Sinasapsap po natin, no. Kaya lang hindi po tayo patuyo kasi laging umuulan po dito. At ito po yung yung dala ko po na yung panghukay. Ito po yung gagamitin natin ngayon para medyo malayo po tayo sa ahas kung meron man tayo makikita. At saka nagdala na rin po ako ng yung sako at saka yung ito PVC para gawin natin tong guys, siguro para iwas disgrasya guys. Nadala po tayo ng pwede natin gawin na pang-trap sa ahas po guys, no, para mas makuha po natin yung ahas na siguro walang madidisgrasya po. So ayan po, nalakad na po tayo. Pupunta na po tayo sa sa area kung saan yung mayroong ahas. <clears throat> So nag-isa lang muna tayo ngayon kasi wala naman po kasing na gustong sumama sa bago na itong gawain guys. Kasi yun nga, nakakatakot po talaga yung ahas. Kasi pag makagat ka, delikado po talaga, no. Kaya siguro pagtiyagaan lang muna natin. Kabalang araw ay magtatagumpay po tayo sa pinasok natin na trabaho. So dito lang po natin na dito sa sagingan na to, no. Dito natin nakikita yung butas. Kasi itong guys, yung ito, yung puno ng saging na namatay, no. Marami kasing butas-butas dyan sa ilalim. Kaya posible na dyan sila maninirahan yung ahas kasi malamig dyan sa ilalim. Siguro sa susunod, isusunod natin to. Balikan lang muna natin yung yung nakita natin na mayroong ahas. Dito wala naman tayong nakita, no. Kaya siguro sa susunod, subukan naman natin yan.
Siguro nasa loob ang ano, yung ahas ngayon kasi malamig po yung panahon dito ngayon. Kasi madalas umuulan. Kasi yung ahas lalabas lang naman siguro sila pag ano, tag-init, kasi maghanap po sila ng sapa o yung malamig na area. <clears throat> Sana ngayon mahuli po natin guys. So ito po ako nahuhulog, no, sa kanal. Itong kanal na to, puno ng tubig to. Ayan, malapit na tayo. Okay, akyat tayo. So yan po yung ano, yung butas na nakita natin na pumasok po dyan ng ano, isang ahas. Kaya siguro ang gagawin natin, lagyan natin ng ano, yung trap para pag lalabas siya. Kasi ang mangyari dito guys, lagyan natin ng trap yung butas, tapos hukayin natin doon sa dulo. Pag siguro pag lalabas po siya, mapasok po siya sa trap, no. Kaya ito yung una natin gagawin guys, para hindi po tayo mahirapan sa paghuli. <clears throat> So simulan na po natin guys. Yan. Yan po. Ano lang, pasok muna natin yung camera natin dito para hindi po tayo mahirapan. Yan. Pero darating din tayo guys, no, sa ano, sa tamang panahon na pag may ahas tayo makikita, hindi na po tayo siguro takot man lang humawak kasi talagang ano talaga. Kaya ito lang muna tayo. Nag-umpisa ka kasi. Ito lang muna yung gagawin natin. Ito, may butas to. Baka sakali lang naman tayo, no? Sa gagawin natin to, mahuli natin yung ahas.
Yan. Tapos talian po natin guys. Parang nandyan pa guys ilalim. Pero mahirapan po tayong ano, kukain kasi may ano, yung kahoy. Ugat ng kahoy, no? Yan po. Tapos na yung gagawin natin ano, yung trap. Yung gagawin natin, ilagay siguro natin dito. So walang ano guys, bakas na lumabas na po yung ano, ahas dito. Parang nandito pa sa ilalim guys. Kaya lagyan natin ng trap. Ayan. Tapos siguro paglabas niya, dito sa dadaan po sa dito sa ano, PVC po na ginagawa po natin, papunta po dito. So madali na po natin na mahuli yung ahas. Ayan. Tatabunan po natin dito. Saka po dito guys. Ito. Parang dyan talaga dadaan siya sa ano, PVC, sa trap po natin. Kailangan tatabunan po natin dito sa labas.
So ayan po. Ito wala na po mga butas. Ibang butas dito guys. Pag dadaan po siya, lalabas po siya sa butas na to. Diyan po siya papasok sa sako. Kaya ang gagawin natin ngayon para mabubulabog po siya sa loob ng butas na to ay <clears throat> hukayin natin dito sa kabila para matakot po siya, lalabas po siya doon. Ito kasi hindi natin mahukay ito, may ano kasi ugat ng puno. Simulan na po natin yung pahukay dito guys. Parang wala pang ano guys na lumalabas na po yung ahas dyan. Wala pang sign, no? Kasi pag lumalabas yung ahas dyan, gagalaw yan talaga. Makikita nyo. Kung mamasdan nyo lang guys, baka hindi ko makikita guys, lalabas na po yung ahas dyan, no? Kasi binabulabog ko na po dito. Dito sa area na to.
So yun nga pala, nakakausap ko po yung may-ari kahapon nang nagpunta po ako dito sa pinapatuyuan ko ng saging. Ay sabi niya, may ahas po talaga na nakikita po niya dito, no. Sabi niya parang kubra. Oh, kasi yung kulay niya ay yellow, kaya may yellow at saka itim. Siguro madalas niya yung makikita yan dito. Hindi lang niya siguro matsimpuhan ba, no, na siguro malapit sa kanya at mapatay niya. Kaya siguro hindi lang isa yung ahas na nandito sa butas na to guys. Parang marami po sila dito. Siguro dito na rin po sila ng ano, nangingitlog. Kaya sabi nila pag nangingitlog daw yung ahas, sobrang tapang daw yan guys. Kaya ingat po tayo. Yan o. Yan guys. Yan ang mga butas ko. Guys. So guys, ayan, may nakikita na po akong ano, parang ano guys, butas. Kaya siguro titingnan natin. So yan po guys, no. Ay, may nakikita po tayong butas dyan sa kabila guys. Kaya yan, papakita pa natin sa inyo guys. So ayan. Ayan po. So ayan po yung hinukay po natin guys. At ito, nang inano ko ng panghukay po natin ay biglang nabutas. Kaya siguro tagos na yan dyan doon, no? Yung butas na yan, tagos yan doon. Siguro pag ano, lalabas na yan, no? Titingnan natin sa ilalim guys.
Lah, ayun o. Parang may ahas guys oh. Ayun o, kita niyo guys. Pero hindi ano yan, maliit yan. Siguro dahil marami sila dito guys, no. Isa lang po ito sa nandito sa butas na to. Ayan o. Ahas yan guys, no. Ahas yan guys. Madilim kasi. Lagyan natin ng ano, flashlight. Hindi nga guys. Ito kita guys. Parang marami pa talaga sila dito. Zoom po natin yung masyado, kaya lang hindi po talaga kita kasi madilim po guys. Dito lang muna natin ilagay yung ano, para hindi po tayo mahirapan guys, no. Yan. Kuhain pa natin guys. Ah, lalim guys. Parang malaki pa talaga dito. Tingnan natin guys, saka pumasok po dito. Guys. So yun po. Yan. Parang kinakabahan ako guys. Kasi parang nakita ko na talaga yung ahas dyan sa ilalim. Pero hindi yung ahas na nakita ko nung una.
Ito guys. Ayan o. Ayan guys. Ayan po. Ayan o. Ayan. Try natin huliin guys. Pero parang siguro mag-ano muna tayo na <laughs> ihanda muna natin yung sarili natin guys, kasi parang <laughs> nanginginig na ako ng ano, nakita po natin yung ahas guys. Pero kaya ko to. Isa-isa lang yung nakita ko. Pero malaki po kasi yung butas sa ilalim, hindi natin alam kung marami pa po ito. Tandaan na guys, kasi ano. Hanapin muna natin yung ano guys, yung buntot. Kasi nakita ko po kay ano, Cobra King ay ano, hawakan yung buntot. Kaya buntot yung hahanapin po natin dito guys. Pag mahugot na po, mahila na po natin siya dito bago natin ano yun, yung ulo. Guys, ayan po, nahuli na po natin guys. Ayan po.
So yun po guys, ito po, nahuli po natin yung ano, yung maliit. Maliit lang to nahuli natin na guys, no? Kaya siguro marami pa po dito. Kaya maghanap muna siguro tayo ng ibang paglagyan na sako. Ito na lang. At siguro kukuha lang po tayo ng ibang sako para ilagay natin dyan. Siguro tatabunan lang muna natin to dito para hindi po makakalabas yung mga kasama niya dito guys. At saka dito. Uy. Sana walang butas. Eh. So ayan, natatabunan na po natin guys, no? Kaya babalik na lang po siguro tayo mamaya pag ano guys, makakuha na po tayo ng ibang sako para pang gawin nating trap dyan. So yun lang po siguro, maraming salamat. God bless, magandang umaga po. Kinakabahan po talaga ako guys.